Magandang araw mga repa. So ito na po yung ginagawa nating mulch laying machine. So ito na po yung kabuuan ng ating uh, assembly. And so explain ko lang yung mga parts. So ito yung handle natin. So ito yung paghihilahan natin para ma-move natin yung buong unit. So meron po tayong slotted na butas dito. So yan po para ma-adjust yung angle nitong ating handle. So naka-design po yan para kung iba-iba po yung height ng gagamit ay pwede po siya. <clears throat> So dito naman meron po tayong bed former. So ito ay siya yung magfo-form ng bed. So ito po ay naka-provision para sa uh, half meter, eight hundred, uh, eight hundred millimeters tsaka one meter na uh, bed size. So ito po yung mag-form uh, sa kanya. So itong maliit natin ay nakaset po yan sa uh, half meter. Ayan. So dito sa <clears throat> pangalawang mechanism natin or fixture ay meron naman po tayong mulch shoulder. So ito po ay lagayan ng mulch. Ayan. So meron po tayong roller dito para siya po ay iikot lang kapag maglalatag na. So dalawa yan, both sides. So pwede po siyang ibaba, itaas. Then pwede rin po siyang ibuka at iikom. Ayan. So next features natin dito ay itong wheel. So itong wheel, siya naman po yung maglalatag ng ating mulch or siya po yung magdidiin ng mulch para dumikit po sa lupa. Ayan. <clears throat> So yun po yung function nito, plus siya rin po yung magpapadali para mahila yung ating unit. So yung susunod po natin dito ay itong ating uh, disc plow. So yun, kanina ito po ay meron po tayong bed former. So ang ang function po nito ay <clears throat> ifo-form po yung bed sa loob, tapos yung excess na soil ay ilalabas niya. Ayan. So dito naman sa disc plow, uh, ang gagawin niya naman po ay yung lupa na excess na tinanggal nitong ating bed former ay ibabalik niya po. So ito, ibabalik niya yung lupa, tatabunan niya yung mulch gamit itong disc plow. So ito po ay meron ding mga uh, angle adjustment para mas madali, para uh, ma-adjust natin kung nasaan yung pinaka the best uh, angle para maibalik yung lupa at maitabon doon sa ating mulch. Ayan. So left and right po yan. Meron din po sa kabila.
Tapos meron din po tayong adjustment para pwede nating uh, ilayo or ilapit sa gulong yung ating disc plow. Ang last component natin dito ay ito pong ating puncher. So ito po yung original design niyan, uh, toted stainless tube. So ang problema nito guys ay dapat kailangan na impact para mapagana natin. So ang design kasi natin dito ay nagsiswing lang siya. Ayan, so ganyan po yan. Ganyan po siya nakaset up. So pag iikot yung ating unit ay siya naman po ay naikot or umiikot, sumusunod lang po sa ating unit. Kaya lang ah, yung problema natin, hindi siya makabutas. So nilagyan namin siya ng pabigat, ganun pa rin, hindi pa rin siya makabutas. So yun po yung sinusolusyonan namin ngayon. So nagta-try kami ng iba-ibang version na uh, bali nag-upload na po ako last time. Try kami ng uh, may uling kasi yun po talaga yung existing ngayon na ginagamit, may uling. Ayan. So hindi rin naman po namin pwedeng lagyan ng weights itong ating unit kasi pag hinila po ay masyado na mabigat. Ayan. So yun, bale yan po yung kabuuan. So gagawa pa po ako ng isa pang video siguro para makita natin kung mapapagana natin. Ayan. So ito po yung ating mga tinetesting. So ito po yung uh, may cap. Ito may cap din na may lid. Ayan, din nagtry din po ako ng flat. Kaya lang, uh, so hindi po rin po sila gaanon, ganon ka-effective. Ayan. Yun. So ito guys ay prototype po. So kung meron po kayong idea kung paano natin mai-improve itong ating unit ay paki-comment na lamang po para ating masubukan yung inyong uh, idea or concept. Maraming maraming salamat po at abangan nyo po yung update natin dito sa ating prototype kung mapapagana ba natin o hindi.